Hello everyone, good morning. So, ako guys ay nasa Bigo at marami kasi dyan nagpo-post na kapag ka magbibigo ka daw, maraming pera, magkakaroon ka ng maraming pera. Huwag kayong maniniwala dyan guys. Di ba nagpo-post sila na pagkas masang katutak nilang pera na ganun ang sinasahod nila. Huwag po kayong maniniwala. I-try niyo guys, gawin niyo para malaman niyo. Kasi how, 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 how sila sa comments. How, how, how sa comments. Gawin niyo guys para malaman niyo kung totoo ang mga sinasabi nila. Pero ako ay nasa Bigo, sasabi ko sa iyo ay hindi yan totoo. Kakayod ka pa rin dyan guys na magla-live ka ng 3 hours. Kung walang maghagi sa iyo, hindi ka magkakaroon ng tinatawag na beans na yan ang pwede mong sasahurin or pandagdag sa sahod mo. Bukod sa 3 hours na magagawa mo na kay Bigo galing ang reward, kung may mga magbibigay sa'yo ng gift, saka ka pa makaano. Kasi hindi ko alam yung iba dyan, paano nila sinasabi na ganun, paano nila pinapakita sa video ng ganun sila karaming pera. Ewan ko sa inyo guys. Basta para sigurado na kung ano ang sinasabi nila, kung totoo ba, gawin nyo, magbigo din kayo. Gawin nyo.